Hello guys! Mabilis lang ito. Meron dalawang smartphones na halos magkadikit sa presyo. Ito ang Infinix Hot 30 at Tecno Pova Neo 3 na ang gagawin natin pagkukumparahin natin mula sa packaging, aesthetics, specs at presyo. Mag-start muna tayo sa ganitong tanong. Number 1, pagbili mo, ano ang nasa loob ng box? Dito sa loob itong service cards, itong phone case sa Tecno clear case. Sa Infinix naman ay black case na ang okay sa ganito, di ito naninlaw unlike sa clear case ng Tecno, lalo kung medyo pawisin yung kamay mo. Pero ang pros, pag clear, makikita naman yung design ng back panel. Sa pinakaloob ng box, itong USB cables. Pareho itong USB Type-C. Itong SIM ejector. Sa Pova, merong coupon, earphones at stickers. Sa Infinix, wala. At ang huli, itong power brick. Sa Infinix ay 33 watts ang nandito. Sa Tecno naman, medyo nabitin sa 18 watts. So guys, nag-charging speed test ako sa dalawa. Sa Tecno, nag-start ako sa 20%. Na-full ito ng 2 hours at 5 minutes. Sa Infinix naman, ang ginawa ko, 20% din. Na-full ito ng 1 hour at 20 minutes. Na expected ko naman na mas mabilis sa Infinix dahil 5,000 mAh lang ang nandito tapos 33 watts pa. Mas matagal sa Tecno dahil massive na 7,000 mAh tapos supported lang ng 18 watts. So guys, kung sa package or laman ng box kung paramihan, lamang dito ang Tecno. Mas maraming freebies at sa warranty meron itong 30 months versus 12 months naman ng Infinix. Pero sa technical side, kahit walang freebies, basta may kasama lang na 33 watts. Number 2, build quality slash aesthetics. Sa Infinix, ang back panel nito ay glossy finish na waveform yung design dahil glossy, magnet to sa mga smudges at gasgas. Sa Tecno naman, mas modern at futuristic. Ang pros dahil ito ay matte finish, di ito kapitin sa gasgas at smudges. Yung design na yan pala guys ay flat lang yan sa surface, wala kang makakapa dyan. Pero yung camera modules nitong Infinix, nakaangat niya sa surface. Pero safe naman dahil sa protective case, medyo nakaangat yan sa pinaka-lens. Sa Pova naman, halos level lang sa surface kaya mas lalong di magagasgas kung naka-case. Ang Infinix Hot 30, ito talaga ay dual camera lang na ang main shooter nito ay 50 megapixels sa 1440p at QVGA naman para sa depths. Ito naman yung quad LED flash na parang camera modules. Sa Pova Neo 3 naman ay dual rear camera din pero mas honest, wala ditong pagpapanggap para magmukhang tatlong camera modules na sobrang uso sa mga smartphone ngayon. Ako, mas bet ko yung ganitong design. Ang main shooter nito ay medyo kinapos lang dahil 16 megapixel lang nandito. Kasama rin yung AI lens para sa secondary camera at LED flash. Sa selfie camera naman ay parehong 8 megapixel. Ito ang sample ng front camera na naka-AI shot. Ito naman yung shots para sa rear camera. So meron tayo dito sa indoor, outdoor at low light. Meron din itong super night mode para sa madilim talagang lugar. Linagay ko na rin dito yung sample.
Sa video settings ang meron dito ay 720p, 1080p at 2K na meron lang 30 fps, wala nang iba. Nag-test din ako ng video stabilization, parehong di ko ramdam maalog. Ito ang sample ng smartphone na meron stabilization para may comparison lang tayo. Pero sa steady ay clear ang quality. Ang camera zoom ng Infinix ay hanggang 10 times, 8 times naman para sa Tecno. Yung screen syempre parehong glass pero nag-search ako sa mga tech site, wala talaga akong makitang detail anong glass protection meron dito. Yung frame parehong flat edge, ito kasi yung nauuso ngayon. Sa left side nandito yung volume rocker ng Tecno. Two buttons naman para sa volume ng Infinix. Katabi rin nun yung power button slash on-off switch. Ito rin ang fingerprint scanner. Across the screen naman yung SIM tray. Good news, pareho itong triple card slot. Sa ilalim naman itong speaker grill, charging port, primary mic at itong 3.5 jack. Sa taas naman bandang screen ay earpiece at sa pinakataas ay walang nakalagay pero dual speakers itong Infinix Hot 30 at Pova Neo 3. Bali ang ginawa dito, yung pangalawang speaker ay combined ng earpiece. Ito ang sample ng tunog ng speakers.
Napansin ko malakas pero kung sanay tenga mo sa Xiaomi, Redmi, Poco, mas maganda ang quality nun. Number 3, hardware slash specs. Ang Infinix, ang screen size nito ay 6.78 inch na punch hole screen na Full HD Plus na IPS display na makakapili ka mula sa 60, 90 sa refresh rate or pwede rin naman auto switch. Sa Tecno Pova Neo 3 naman ay 6.82 inch na punch hole screen na HD Plus na IPS display na parehong makakapili ka rin sa 60, 90 or auto switch. Ang Hot 30 at Pova Neo 3 pareho itong 8 GB RAM. Sa Infinix meron itong variant na 8256 sa SRP na 6,999 pesos pero minsan mas mura pag nakasale. Sa Tecno naman, ang pagkakaalam ko, isang variant lang sa ngayon ang available. Ito ang 8128 sa SRP na 6,799 pesos. Pero 6,299 pesos pag nakasale. Yung 8 GB RAM nitong Infinix at Tecno, meron itong extended RAM. Kaya sa box, meron niyang label na 8 plus 8. Sa hindi pa nakakaalam paano set up ang Fusion RAM, punta ka lang dito sa settings, hanapin mo tong special function, select mo tong memory fusion, pili ka lang dito ilang plus ang gusto mo. After mo maselect yan, magre-restart yan. Ayan, meron ka ng 16 gig of Fusion RAM. Sa Infinix, ang chipset na nandito ay Helio G88. Sa Pova naman ay Helio G85. So check natin ang performance score nilang dalawa via Antutu.
Chipset, lamang yung Infinix, mas mataas ang nakuwang score. Number 3, battery, lamang dito ang Tecno dahil sa 7,000 mAh versus 5,000 mAh ng Infinix. Number 4, screen luminance or alin mas brighter, lamang ang Infinix, mas maliwanag ang screen nito lalo pag actual mong hawak, pero di naman sobrang malayo, need mo lang tutukan maigi para mapansin mo. Number 5, memory and storage, Infinix tayo dito. Yung 256 ay 6,999 pesos versus 6,799 pesos, naka 128 gig lang. Pero kung 6,299 pesos sa sale price ng Pova, pwede ka magdalawang isip kung di ka naman mas storage.
Pero
Number 6, aesthetics, mas bet ko ang Pova kasi sa modern look at matte finish pa yung back panel. Number 7, sa presyo, sa Infinix pa rin kasi 6,999 pesos tapos 256 variant na, naka Full HD resolution, Helio G88 at 50 megapixel versus sabihin na natin 6,299 pesos sa sale price ng Tecno. Kung based sa specs, mas masusulit mo pa rin talaga yung pera mo sa Infinix Hot 30, though malaki yung 7,000 mAh ng Pova versus 5,000 mAh ng Infinix, pero supported naman ng 33 watts, so di ka naman dito maghihintay ng pagkatagal-tagal sa charging. Pero kung yung job mo ay delivery services or yung mga work na nasa labas at walang outlet para pagsaksakan ng charger, tingin ko Pova ang para sa'yo. So yun lang guys, hanggang sa mga susunod na mga reviews at comparison. Ako si Kuya Gizmo, a peace.